Habang nasa loob ng sasakyan sina Shen Yuan at Menglo, biglang tumawag si Chen Chen. Tinawagan niya si Menglo at agad na tinanong, "Anong ginagawa mo ngayon?" Sagot ni Menglo, "Nasa loob ako ng sasakyan," sabay abot sa butones ng kanyang damit para ayusin ito. Tinanong ulit siya ni Chen Chen, "Kaninong sasakyan yan? Kay Mr. Fan ba, yung may G-Class?" Kasabay ng tanong na yun, naisip ni Chen Chen, kahit hindi kasing bongga ni Shen Yuan si Mr. Fan na basta-basta na lang bumibili ng bahay na 3 milyong yuan ang halaga, siguradong kaya naman niyang ibili si Menglo ng bag o makeup. Pero agad na sinabi ni Menglo, "Hindi, nasa sasakyan ako ni Shen Yuan." Nagulat si Chen Chen sa narinig at agad na ulit siyang nagtanong, "Ha? Si Shen Yuan, anong meron? Kailan pa naging kayo?" Agad namang nilinaw ni Menglo, "Hindi ah. Kanina lang, sinamahan ko lang siya para tignan ang plano sa renovation. Alam mo ba, bumili siya ng villa na mahigit 10 milyon ang halaga, at balak pa niyang gumastos ng 20 milyon para ipa-renovate." Nanlaki ang mga mata ni Chen Chen sa sobrang pagkabigla. Ang sobra naman yan. Katatapos lang niyang gumastos ng 3 milyon, tapos ngayon 30 milyon na naman. Dahil sa narinig, naisip ni Chen Chen na napakaswerte talaga ni Chen na at nakahanap siya ng ganyang kalaking gold mine. Akala ko ba kaming tatlo ay sabay-sabay na magiging mahirap. Pero siya, nauna pang makalampas. Kasabay nito, napaisip siya ulit, hindi pwede to. Mukhang pati si Menglo ay sasakay na rin sa luxury cruise ship na to. Naiiyak na lang siya sa loob-loob niya habang iniisip, isa sa mga matalik kong kaibigan ay maayos na ang buhay, at ngayon yung isa pa ay gusto pang higaitan yun. Dahil ba pareho silang mas malaki ang dibdib kaysa sa akin? Samantala, pagsapit ng gabi, napunta na tayo sa Nanjing Restaurant. Naroon si Mr. Wan na may kasamang dalawang babae habang papalapit naman si Xiaoyao. Agad na kinausap ni Xiaoyao si Mr. Wan, "Uncle Wan. Kayo rin pala ay nandito para maghapunan." Ngumiti si Mr. Wan at sumagot, "Xiaoyao, napaka-coincidence naman. May inaabangan lang akong kliyente dito." Habang papalapit si Xiaoyao, sinabi niya, "May dinner party din ako dito. Babalik ako mamaya para makipag-toast sa inyo." Naisip ni Xiaoyao, mukhang importante ang kliyenteng ito, kung personal pang naghihintay si Uncle Wan. Pagkapasok niya sa loob, napansin niya ang isang magandang babae na nasa tabi ni Mr. Wan. Kailan pa nagkaroon ng ganito kagandang babae si Uncle Wan sa tabi niya? Kung hindi lang siya ang aking in-law, mukhang maganda siyang kaibigan, kaso hindi ko man lang pwedeng kunin ang number niya.
Samantala, dumating na rin si Shen Yuan at Menglu. Agad sinabi ng isang babae kay Mr. Wan, dumating na si Mr. Shen. Agad naman siyang sinalubong ni Mr. Wan, "Hello, Mr. Shen. Talagang isa kang batang may magandang kinabukasan." Paglapit ni Shen Yuan, agad siyang nakipagkamay kay Mr. Wan. Tinanong ni Mr. Wan, "Kasintahan mo ba ang kasama mo?" Pero mabilis na sagot ni Shen Yuan, "Huwag mo akong pagkamalian, ordinaryong kaibigan lang kami. Sumama lang siya ngayon sa akin. Liu ang apelyido niya." Agad namang binati ni Mr. Wan si Menglo, at gayon din si Menglo sa kanya. Napatingin si Menglo kay Shen Yuan at naisip, tarantadong Shen Yuan. Nabablangko pa habang sinasabi lang na hindi niya ako girlfriend. Nakakainis. Imbatado na ni Mr. Wan sina Shen Yuan sa loob at inakay niya ito papasok. Makalipas ang ilang sandali, nakarating na sila sa kwarto. Habang nakatayo pa, ipinakilala ni Mr. Wan, "Mr. Shen, nakalimutan kong ipakilala, ito si Suzue, design assistant ng aming kumpanya." Mahinhin na bumati si Zue kay Shen Yuan. Tumugon si Shen Yuan ng may ngiti at nakipagkamay rin. Naisip niya, ang lambot at kinis ng balat niya, parang jade ang mga kamay niya, delikado at parang walang buto. At yung aura niya, tila inosente at hindi pa nasasaling ng mundo. Ibang-iba talaga si Suzue sa lahat ng babaeng nakilala ko. Umupo na silang lahat, habang hawak ni Mr. Wan ang kanyang baso, napangiti siya sa kanyang isip, mukhang maganda ang impresyon ni Mr. Shen kay Suzue. Mas magiging madali na para makalapit kami sa kanya. Pagharap ni Mr. Wan kay Shen Yuan, sinabi niya, "Mr. Shen, huwag muna tayong mag-usap tungkol sa negosyo ngayon. Kaibigan muna tayo, mag-toast muna tayo." Sa kabilang bahagi naman ng mesa, sinabihan ng babaeng kasama ni Mr. Wan si Zue, "Bakit ka natutulala? Mag-toast ka kay Mr. Shen." Wala nang nagawa si Zue kaya mahiyain niyang inabot ang baso at nagsabi, "Mr. Shen, isang toast po para sa inyo." Sumagot si Shen Yuan, "Sige." Samantalang si Menglo, na nasa tabi niya, ay nagseselos na. Kaya sinabi ni Menglo, "Mr. Shen, bakit hindi tayo uminom pareho?" Ngunit pinigilan siya ni Shen Yuan. "Mas mabuti pang huwag kang uminom. Sino pa ang magda-drive mamaya?" Namula si Menglo at sumang-ayon. "Makikinig na lang ako sa'yo," sabi niya, habang natatawa sa isip, hindi ko alam kung sinamantala lang ba ni Shen Yuan ang pagkakataon para magbiro ng bastos, pero ang pakiramdam ng Kami ay ang sarap talaga.
Sa sandaling iyon, muling lumapit si Zui kay Shen Yuan. Mr. Shen, toast ulit para sa inyo. Nginitian siya ni Shen Yuan. Pwede kang uminom ng tsaa, wala akong problema dyan. Nagulat si Zui sa sinabi niya't hindi na alam ang sasabihin. Muling nagsalita si Mr. Wan, makinig ka kay Mr. Shen. Naawa lang siya sa iyo kasi hindi ka makainom. Ipinaliwanag pa ni Mr. Wan, si Zui ay mula sa South China University. Senior na siya pero hindi pa graduate. Magkakaedad kayo, kaya siguradong may common interests. Pwede kayong mag-communicate pa. Pagkatapos, sinabi ni Mr. Wan, Zui, i-add mo si Mr. Shen sa WeChat. Walang masama sa pagkakaibigan sa isang batang talentado tulad niya. Pinagmasdan sila ni Menglo at napaisip, ang matandang tusong to, nagpakita na rin ng tunay na kulay. Sabi hindi pag-uusapan ang negosyo, pero bawat kilos niya, negosyo pa rin ang nasa utak. Yung batang babae, halatang inosente pa. Pinipilit niya pang aliwin ang bisita, hindi ba't parang bugaw na rin yun? Biglang dumating si Xiaoyao na lasing na, may hawak pang baso. Uncle Wan, andito na ako para makipag-toast sa inyo. Ngumiti si Mr. Wan, seryoso ka talaga. Tumayo siya at ipinakilala si Xiaoyao. This is my nephew, Lin Guangyao, sabi niya, sabay harap kay Xiaoyao. Ito naman si Mr. Shen. Kasing edad mo lang siya. Pwede kang mag-toast sa kanya at makipagkilala. Sumang-ayon si Xiaoyao habang iniisip, ipinakilala ako ni Uncle Wan sa guest, ibig sabihin mataas ang tingin niya sa akin. At kung personal siyang naghihintay para sa bisita, siguradong bigatin ito. Dapat kong makipagkaibigan. Baka hindi ko siya kailangan sa tunay na buhay, pero sa inuman, malaking tulong yan. Agad siyang lumapit at binati si Shen Yuan. Pero pagtingin niya ng maigi, bigla niya itong nakilala. Anong ginagawa ng walang hiyang Shen Yuan dito? Kinuha ni Shen Yuan ang baso at sinabi, halika, mag-toast tayo. Bigla namang pinagpawisan si Xiaoyao, hindi alam ang sasabihin. Bakit si Shen Yuan ang guest of honor ni Uncle Wan? Ibig sabihin ba nito, gusto ni Uncle Wan na halikan ko ang paa ni Shen Yuan? Hindi pwede yan. Napansin ni Mr. Wan na parang magkakilala sila kaya tinanong, magkakilala ba kayo? Sagot ni Shen Yuan, hindi masyado. Tumawa si Mr. Wan at pinatong ang kamay sa balikat ni Xiaoyao. Alam mo ba, Xiaoyao, ang kaibigan mong yan ay bumili ng villa sa Green City Qingzhou Lake. At balak pa niyang gumastos ng 20 milyon sa renovation gamit ang kumpanya natin.
Lalong kinabahan si Xiaoyao. Ano raw? Bumili ng villa, 20 milyon sa renovation. Paano siya yumaman ng ganito kabilis? Nagmimina ba ang pamilya nila ng diamante sa Africa? Yung Uncle Wan na pilit kong pinapalapit, siya pala ngayon ang gustong lumapit kay Shen Yuan. Ang bilis naman ng agwat namin. Habang nagtataas siya ng baso para makipag-toast, sinabi niya sa sarili, bahala na, kahit magpalambot pa ako. Kung sino ang gusto ni Uncle Wan na sipsipan, sasabay na lang ako. Pagharap niya kay Shen Yuan, ngumiti siya, Shen Yuan, napaka-coincidence naman. Congrats! Bigla niyang naisip, mali pala, dapat pala Mr. Shen na ang tawag ko sa'yo ngayon. Tumawa siya. Makalipas ang 3 oras ng usapan, tinanong ni Mr. Wan si Shen Yuan, Mr. Shen, gusto mo bang pumunta ng bar o magkaraoke? Tumingin si Shen Yuan kay Menglo. Trainer Leo, sasama ka ba? Nabigla si Menglo, kaya hindi siya agad nakasagot. Ang hubog ng katawan ko ay dahil sa disiplina. Hindi ako sanay magpuyat o uminom. Napansin ni Shen Yuan na nahihiya si Menglo kaya sinabi niya, mas mabuti pang huwag ka na lang sumama. Maaga kang matulog para sa kalusugan. Napatingin si Menglo kay Zue at napaisip, pero kung hindi ako sasama, baka maakit si Shen Yuan ng ibang diwata. Kapag dumami ang kumakain ng karne, kokonti ang matitira para sa akin. Lalo na kung wala ako sa tabi niya, siguradong lasingin siya ni Mr. Wan at ipadala si Suzue sa hotel kasama niya. Sa totoo lang, halata naman na may interes si Shen Yuan kay Zue. At kung malasing siya, baka hindi na niya mapigilan ang sarili. Kapag nangyari yon, tiyak na kakainin na niya si Zue. At kapag nangyari yon, paninindigan na siya ni Shen Yuan at wala nang kawala si Zue. Dahil sa malikot niyang imahinasyon, bigla siyang kinabahan. Kung umabot sila sa ganoon, wala nang matitira sa akin. Agad siyang tumayo at tinaas ang kamay para mapansin ng lahat. Sasama ako, kailangan kong sumama.
I got so much motherfucking design on right now.